Ating uh, kakargahan na tong ano, itong ating aircon, no. So, ang gamit natin ay R thirty-two na refrigerant. At uh, nakabit na rin natin itong ating manifold gauge at saka yung mga hoses niya. Dito sa ina, nilagay natin access valve at saka dito sa ating uh, tangke ng uh, R thirty-two, no. So, initially, nakapagkarga tayo nasa uh, ninety P S I. Paandarin natin na yung compressor, no? And then, kakabit natin tong clamp meter para ma-monitor natin. Kasi nakalagay dito ay nasa two point eight or two point six uh, amperes. So, yun yung ating uh, kailangan matarget. Magganon siya ng nakalagay kasi dito ay ang kanyang rated input power is two point two amperes. At hanggang minimum yon, yun yung idle niya. Tapos kapag sumagad siya ay dapat two point eight. Yung two point eight ang ating kukunin dito, no? Ayan. Lagay muna natin itong clamp meter. Yan, no? Pangalawa pa ulit. Lagyan ulit natin ng liquid nga pala yung ano. Konti lang. Yan. Paandarin na natin ang aircon. Tapos, uh, cool natin, cool. Number one. Number three. Ito lang muna. Tapos, unti-unti nating magre-release, no? Hindi tayo magre-release ng refrigerant. Ayun, mamaya, update ko kayo mga kasaka mamaya sa magiging result ng ating pagkakarga, no?
Ayan mga kasaka, nagawa na natin at uh, napakalamig na ng buga, no? At uh, dito yan sa kwarto ng solar. Ayan, uh, dito yan sa kwarto ng solar. Para malamigan naman natong ating solar. Ayan, oh. Yan ang nagpapatakbo ng ating aircon. Ayan. So ito ay, ayan, oh, taas ng harvest, oh. twenty-seven, twenty-six amps. Nasa ano yan? Nasa nine hundred to eight hundred yan. Ito nga oh, nine hundred sixty-seven, twenty-nine amps. Nasa one, nag, nagwa one thousand to kanina eh. So tumatakbo, nagko-consume tayo ng one thousand two hundred twenty watts. At may pumapasok pa sa battery ng three hundred eighty-eight and seventy-seven. So ayan oh. Libre lang po yan. Galing sa uh, sikat ng araw, no? At ayan ang ating solar setup. At pinapaandar niya yung ating bagong bili na window type point five horsepower, no? Ayan, ayan. Focus. Bali, kinabit ko muna yan dito sa bintana. Bintana, ayan. In-adjust ko lang. Ito, kurtina muna yung nakatabing para matesting, mapalamigan yung ating solar setup. Ayan, ayan. Ayan mga kasaka, nagawa yung aircon at uh, maganda ang kanyang performance, no? Salamat!